It's my life. It's my life.
None other than by Faye! Palakpakan! Hey! Mami, mami! Alright, sige po. Family picture muna on stage, and of course, again, please remain standing for our opening prayer to be led by Chantel.
Closer tayo! Closer, guys! Closer to Ready? Ready?
Muli, manatili po.
Let us pray po. Panginoon naming Diyos, Ama, nagpapasalamat po kami sa araw na ito. Ama, maraming salamat po sa araw na ito na pinagkaloob niyo po sa amin na masaya na pamilya na marami pong tao na masaya pupunta dito sa kaarawan po ito. Sana po lahat po ng tao masasaya po para po sa Ate May ko. Ama, sana po bigyan niyo po siya ng kagandahang loob, magandang kapalaran at malusog na pangangatawan. Ingatan niyo din po kanyang pamilya na nasa Tabi niya lang po. Sana po, lagi po nandyan yung mga magulang niya at kapatid niya sa tabi niya. Sana po, lahat po ng tao masaya po sa kanya. Ama, maraming salamat po sa araw na ito na sobrang saya po. Lahat po ng tao na natutuwa po sa kanya kasi ang sobrang bait niya. Amen.
Magiging busy po muna, okay, yung family member po ni Faye sa stage. Okay, habang busy po sila, proceed po muna tayo sa ating trivia question tungkol po sa ating debutant. Kada makakuha ng tamang sagot, kayo po ay mananalo ng karampatang papremyo.
Kaway kayo. Tatawagin yung pangalan. Kaway.
Okay, sige. Ngayon, pagbibigyan ko po muna si Faye sa harapan. Kailangan niya po muna. Habang nagpipicture po siya sa harapan, ako naman po ay lilibot per table para po sa ating trivia question. Muli, sa lahat na makakuha po ng tamang sagot, makakatanggap po kayo ng cellphone, laptop, washing machine. Sa ngayon po, ang ipamimigay po namin, mga ano po muna, mga pang-giveaways, ayan, I think na i-prepare po nila.
Oh, kaway-kaway dito. Teman. Kaway-kaway.
Ganun din po ang ating mobile bar. Sa mga gusto po, ayan na, samantalahin lang po natin ang ating mobile bar together now. Okay, bago po tayo magsimula para po sa ating trivia question, isang malakas muna. Hep, hep! Alright, thank you so much. Alright, our first trivia question.
O, di ba? Meron kaming sosyal na papremyo, kaya galingan niyo po. Alright? Trip to Boracay, trip to Palawan, at kung kaninong trip, ayan na, sasakyan namin kayo. <laughs> Alright! Ready? First trivia question. Kung alam niyo po ang sagot, pakitaas lang po ang kamay. Pag alam niyo po, lalapit ako sa inyo. And of course, pag mali, next table po tayo, or next guest po tayo. Kung alam niyo po ang sagot, please po, don't shout, magkaroon ng idea. Tingin niyo po, ano po ang full name ng ating debutant? Sige. Okay, dito tayo. Siyempre, sa ano muna tayo? Siguro, proceed muna tayo sa mga ano muna, sa mga classmates and friend muna. Except muna sa kamag-anak. Okay, kasi kailangan, alam na alam ko. Tama, mami, tama. Alright. So, dito, ano po? Ano po mga relation? Friend, cousin, ano po? Okay, friend. Sa tingin po, ano po ang full name ng mami ni Faye? <laughs> Libre na. Ano po ang full name po ni Faye? Oh, bawal po ang Facebook. Ah, okay.
Walang Facebook.
Faye Hermina Jose.
Ah? Baliktad lang, pero again?
Hermina Faye Jose.
Kulang. Parang kulang, no? May kulang. Okay? Kulang lang po. Next. Kailangan po ah. Kailangan ko po. Kapitbahay, friend, classmate, cousin. Ano po muna ang relation mo kay Ate Faye? Tita, oh, kamag-anak. Kailangan ko muna, hindi muna. Next question kayo mamaya. Ah, friend, classmates, tama? Ano po, ma'am?
Hermina Faye Alejandro Jose.
Is that correct? Okay. Hermina Faye Alejandro. Wait lang ha, kasi hindi ko po kabisado. Jose is the correct answer. Palakpakan si ate. Alright, thank you so much dahil dyan. Meron kang prize. Thank you so much, ate. Alright, next trivia question. O, sige. Ah, dito ulit tayo. Mamaya, may para sa kamag-anak. Ito na. Exact date of birth ni Faye. Ito, ma'am. Ma'am, pangalan niyo po.
Samantha.
Ma'am, ano po sa tingin niyo ang exact date of birth?
August 14, 2006.
August 14, 2006 is the correct answer.
Thank you so much. Ayan na. Okay, next trivia question. Oh, sige. Sa kamag-anak tayo. Dito tayo. Okay, dito muna tayo. Oh, sige. Dito sa tatlong table, kung sino una magtaas sa kamay. Sa tingin niyo po, ano bang favorite sport ng daddy ni Faye? Ba, alam mo? Sige. Ay, dali si Kuya eh. Eto si ate muna. Ate, pangalan mo? Okay. Ate, sa tingin mo, anong favorite sport ni Ate Faye?
Basketball.
Basketball is wrong. Oo, sakit sa kids. Ano sa tingin mo ang favorite? Wait lang muna. Sports ni Ate Faye?
Volleyball.
Volleyball is the correct answer! Yay! Alright, thank you so much. Alright. Next, eto na, dito naman tayo sa table na to. Okay. Sa tingin niyo po, ano po ang jersey number ni Faye simula na naglaro po siya ng volleyball? Hula lang po ng number. Number 4 is the correct answer. Alright? Thank you so much. Dito po tayo. Hello po. Ayan na. Dito. Sino kayo pwede sumagot? Taas kamay mo na. Si Kuya. Oh, ikaw muna, Kuya. Sa tingin mo, ano ang favorite color po ni Ate Faye? Ha? Pink is wrong. Dito, may nakakuha na ba tama sagot dito? Wala pa. Wala pa. Sige, dito tayo. Si Tatay. Ay, Tatay. Pangalan mo, Tay? Pangalan niyo po? Ramon Morante. Okay, sir, sa tingin mo, anong favorite color po ni Faye? Red. Red is wrong! Bawal kapatid, bawal kapatid, bawal. Kapatid? Pinsan, okay, sige. Ano? Eto muna. Ano sa tingin mo ang favorite color po ni Faye? Blue. Blue! Mali. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito. Oh, ate, go. Purple is wrong. Ah, dito muna, dito. Ah, kayo, Nay. Pangalan niyo po, Nay? Ay, ay, ma'am. Oh, ma'am, pangalan niyo po?
Itim or black?
Pangalan niyo po, ma'am?
Mary Ann.
Oo, oh, to, Mary Ann. Ah, sa tingin niyo po, anong kulay po ng pilik mata niyo po? Oo, taray. Hindi, anong favorite color Ni Faye. Itim or black is the correct answer. Last four. Wait, ah? Sige. Favorite flower ni Debutant. Dito naman tayo. Magbigay po ng favorite flower po. Kayo, ma'am. Pangalan niyo po, ma'am. Try lang, try lang po. Rose. Mali.
Sampaguita. <laughs> Sampaguita.
Try lang, kahit anong, ano po, rose po. Anong bulaklak? Sunflower is the correct answer. Thank you so much. Sa akin hindi nakasagot yan. Sa dulo. Favorite food po ni Debutant. Hula lang po. Kayo po muna, ma'am. Teka, try lang, go. Favorite food po ni Faye. Samgyupsal is wrong. Next. Adobo, mali. Dito tayo. Ito. May nakasagot na dito, di ba? Sige ma'am, try po ulit, try.
Siomai.
Siomai, mali. Saan, saan? Sino mo, sino? Okay, go. Hungarian! Mali. Sir, hula lang, hula.
Ano po yung question?
Favorite food po ni Faye?
Ha?
Favorite food?
Ah, ano ba? Si Red po.
Malakas?
Ano po? Bacon silog.
Bacon silog, mali. Ito. Bibigyan ko kayo ng clue. Starts with letter S. Mali. Ha? Mali. Siopao. Shrimp is the correct answer. Thank you so much. Last three. Last two, last three. Ay, ito. Siguro dito tayo sa mga classmates. Ano po yung nickname po ni Faye? Taas kamay. Kayo po. Mali, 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 mali. Next. Negra! Negra! Tama ba? Tama? Is the correct answer. Okay. May nakasagot na, wala pa dito, di ba? Okay. Zodiac sign ni Faye. Ay, may kapatid, bawal. Okay. Try lang, sir. Oh. Ay, kayo, sir, kayo, sir. Leo. Ay, hindi po.
Zodiac sign niya po is Raul. <laughs> Leo is the correct answer. Okay na, sir. Na tayo. Water. Alright, at this point, proceed na po tayo para po sa ating 18 traditions. Okay? Ah, sorry, sorry. 18 gifts, sorry. Invite mo, sorry. 18 po para po sa ating 18 gifts. Ganito lamang po, ah. Sa lahat ng gifts, isang malakas na palakpak muna po para po sa mga participants po natin. Jasmine and Verso. It's Jasmine or Jasmine? Jasmine.
Happy birthday, Faye! Legra! Ang ganda-ganda mo today, tonight. Ikaw ang bida. <laughs> Palagi naman. <laughs> Wish ko lang sa'yo, sana more tea, tea, <laughs> tapos matupad mo yung mga pangarap mo. Tsaka magtagal kayo ni Red ng bonggang-bongga. Yun lang. <laughs> Happy birthday! Love you!
Alright, thank you so much, Miss Jasmine. Ma'am, stay lang po kayo dyan, ha? Next, ang talaga on Zaylin or Zalin tayo?
Happy birthday, Faye. Good luck sa college mo, Faye.
Okay, siguro mas mahaba siguro yung nilakad mo kasi yung magpapatayo pa lang ako ng buhok sa ulo. Ah, wala lang pala. Alright, our third gift, we go on Andrea Vargas. Is she around? Okay, next, let's have Loisa Sahiro. Alright, thank you so much. Ah, wala pa pala ako.
Sana matupad mo lahat ng pangarap. And ano, magandang health sa family mo tsaka sa'yo.
Next on the line, we go on Stacy Mani. Ma'am Risa. Stacy.
Happy birthday, Faye. Sana more fun things sa ating dalawa and sana matupad mo lahat ng pangarap mo. And good luck sa college life. I love you.
Alright, next we go on Ishane Bacchus.
Hi, Faye! Happy birthday! Good luck sa journey mo as an athlete.
Okay, next we go on Aliyah Velasco.
Happy birthday, Faye! Sana matupad mo lahat ng pangarap mo and good luck sa studies mo.
Okay, thank you so much. Next, let's have Jessica Rimeo. Am I correct, ma'am? Okay.
Happy birthday, Faye! Mahal ka namin lahat.
Sana all.
Walang uuwing hindi masaya. More shots to come. Mahal ka namin.
Alright, thank you so much. Next, we go on Layla Raimundo.
Happy birthday, Faye. I hope you enjoy your day. Good luck sa college life tsaka sa volleyball journey mo.
Okay, next, we go on Marnix Kalima. Outfit check.
Happy birthday, Faye. Wala na akong pera, nag-birthday ka pa.
Okay, maraming salamat po. Ayan. Next, we go on Calvin De Jesus.
Happy birthday, Faye. Tuparin mo lahat ng pangarap.
Alright, next, on the line, may on Scotland Largoza.
Happy birthday, Faye. Sana malasing mo kami mamaya.
Alright, maraming salamat po sa nakakalit. Next, may on Michael Gonzalez.
Happy birthday, Pe. Galingan mo lagi sa volleyball.
Okay, maraming salamat po sa lahat na nagmamadali. Mamaya po ako na lang mag-wish para kay Faye. Okay? Next, we on Jessica Cristobal. Sa mga gusto po, samantalahin na po lamang natin. Okay, once again on stage is Jessica Cristobal.
Happiest birthday and thank you kasi isa ka sa mga pumukpok ng ulo ng helmet ko nung takot na nga ako sa ex ko. Good luck sa college journey tsaka sa volleyball career mo. And yun lang, stay in love. Love you.
Alright, thank you so much. Next, we on Sir Robin Grande. Robin, again.
Happy birthday, Negra! I wish you all the best. I wish you a better life, a better heart, and a better future. And good luck to your future endeavors. Just always remember that you always have
Alright, thank you so much po. Next, let's have Dirk Tesio.
Happy birthday, Faye. Today is all about celebrating you and how incredible you deserve you are. I hope this day brings you all the joy and happiness you deserve. To make your day extra more special, I wanted to give you something that brings comfort and care. I hope every time you wear them on, they keep your feet warm and remind you of how much you are graceful and wonderful. Happy birthday.
Nagmamahal Charo Santos. Hindi siya prepared, ha? Ang second to last, Leonard Lole. Sir Leonard. Na-complete na.
HBD.
Okay? TYSM, kuya. Shortcut na lahat. And last but not the least, ladies and gents, welcome on Shelwyn Diaz. Am I correct? The Shelwyn?
Happy birthday, Beth. Good luck sa volleyball career mo and college life.
Salamat ah.
Po natin ang ating 18th gifts. Alright, yan po lahat po. Wait, stay na muna kayo dyan ha. Pipicture po muna ang ating... Okay, pipicture po muna ang ating mga gifts. Proceed na po tayo para po sa ating 18 candles. Okay, mahalagang paalala lang po sa ating mobile bar after po ng shot, pakilapag lang po ulit sa mobile bar booth ang ating mga shot glass. Okay? Para po maka-refill po ulit. Salamat po. Okay, sige po. Line up po. Sige po. Pagkasyahin po natin yan. Okay, tingin po sa camera.